So guys, lumambot na naman yung gulong natin guys. So, problema ko to guys, wala naman siyang singaw dito sa gulong. So, lumalambot. Ngayon, inanap ko kung saan siya tumatagas. Walang tagas naman dito sa kabila. Dito rin sa kabila wala. Ngayon, ano ko dito, ito guys. Itong takip na to guys. Ito. Dito siya guys tumatagas yung hangin. Ngayon, ituturo ko sa inyo guys kung paano to gagawa ng paraan. Mamaya, tuturo natin kung paano to gagawa ng paraan. Kasi wala namang tagas na hangin dito. So dito siya lumalabas yung hangin. So, umpisa na natin guys. So guys, may tuturo na naman tayo sa inyo guys na simpleng idea, simpleng tips lang. So, problema nyo ba guys yung ano nyo, yung gulong nyo na lagi, yung itong pito guys, ito kasi ano to eh, interior. So interior to guys. So yung gulong natin lahat guys, di ba merong pito. Tapos pag binubuksan natin to, itong pito na to, bali ang nangyayari guys, sumisingaw dito yung hangin. Sumisingaw dito yung hangin. Ngayon, pwede to sa mga ano, naka ano, tire. Yung may mga silan, pwede to. Ngayon, yung iba kasi nagpapalit ng takip na ganto. Nagpapalit ng takip ng ganto. Hindi nyo ba alam guys, yung takip na ito, na itong takip ay may purpose. Kaya yan inilagay dito. Ngayon, papakita ko sa inyo kung ano yung purpose niya guys. So, ganito yung guys. Ang purpose nitong takip na to guys, pag tinanggal nyo to guys, yan. So, nakakabit to sa gulong ha, sa gulong. Ngayon, kung mapapansin nyo guys, meron siya rito sa loob na, ayan o, butas. Yan, meron siyang butas dito sa loob guys. Ang gawin nyo dyan guys, yan. Ang gawin nyo guys dyan, ipasok nyo yan dito sa loob. Yan, pasok nyo yan dito sa loob. Yung butas na to guys, ipasok nyo yan sa loob. Yan o. Ngayon, ang gawin nyo, paikutin nyo siya guys. Ayan, paikutin nyo lang guys. Ayan. So, habang pinaikot nyo yan guys, ayan.
So matatanggal nyo na tong ano, itong nasa loob guys, matatanggal nyo na na hindi niya kayo pupunta ng vulcanizing. Ang gagawin nyo na lang guys, kung meron kayong interior na ganito guys, palitan nyo na lang yung ganito nyo, ilagay nyo doon sa may gulong ninyo para mapalitan nyo sa may pito. Kasi minsan dito yung na lumalabas yung hangin, nagkakaproblema, kaya lumalambot lagi yung gulong. Kaya yun lang guys, wag na wag nyong papalitan yung ganito nyo guys kasi may purpose yan. Kaya inilagay to sa pito natin. Yan. May purpose yan guys. Kaya kung gusto mo ano, malaman kung totoo, tanggalin niyo yung takip ng pito ninyo, tapos tingnan niyo to. Meron niyang arrow. Yan, may arrow yan na pwede niyong ipampihit dito sa loob. Yan guys, oh. Ayan, oh. Pasok na pasok yan doon sa loob guys. Ayan, oh. Kaya yung iba kasi pinapalitan, papalit ng kung ano-ano, pero hindi nila alam, may purpose to guys. Kaya yan inilagay diyan. Ayan guys, oh. Sok na sok yan sa loob guys, oh, para paikutin. Oh. Sok na sok yan guys. Oh. At least dito, kung meron kayo interior na ganito, makakamura na kayo. Hindi na kayo pupunta sa vulcanizing, may problema yung ano nyo, magpapalit na naman kayo ng interior. So, ang gagawin, bibili ng pito, magpapalit ng pito. Yung pala, may purpose pala. Yun lang guys, konting idea, konting tip para magkaroon kayo ng idea about sa pito natin. So, yun lang guys. Oh, naibalik na natin guys.